Dito tayo sa tinowing na Hyundai Eon. Uh, ayaw na daw mag-start at ayaw umandar. So dati na itong pinatingnan ng may-ari sa ibang mekaniko at ang hatol ay computer box. So ngayon, uh, dus dusuin muna natin para makapagtrabaho tayo ng maayos. Ayan, makikita nga natin na dito parang dinaanan na ng bagyo ang sasakyan na ito. So talagang may mga gumalaw na. So on natin, ayan. So ito yung makikita natin sa dashboard. May check engine pa. Ayan. Pero kung i-start natin, yun. So wala siyang reaction. No crank, no start pala yung ano to, yung problema. So sabi ng dating gumawa dito, uh, computer box daw yung problema. So ngayon mga paps, i-confirm natin kung talagang computer box yung problema nito. Yan yung pinaka-basic natin na gagawin dito. Siyempre, i-scan muna tayo. So, babasahan natin kung mababasa natin tong E C M. Yun, oh. So, hindi niya nabasa yung E C M kasi gray. Ibig sabihin, hindi nagko-communicate yung scanner natin dun sa E C M. So, dalawa lang yan. Patay yung E C M natin or may problema yung connection papunta dun sa E C M natin. So, dito mga paps, so basic lang yung ginagawa natin dito. So, mga sundot-sundot at saka uh, tusok-tusok lang. So tips ko lang pala mga paps, no? Especially dun sa mga baguhan ng mga mekaniko. So kapag uh, nagda-diagnose tayo ng ganitong problema, especially ayaw umandar, kailangan natin talaga ng scanner para malaman natin kung nagko-communicate ba yung E C M natin. So kung hindi nagko-communicate yung E C M natin, ibig sabihin yan mga paps, patay yung E C M natin or may problema yung kanyang power supply and ground. So dito mga paps, uh, check natin kung merong uh, yung power, power and ground ng supply papunta dito sa E C M. So klaruhin muna natin tong buhay natin dito para sigurado tayo na E C M ba talaga yung problema. Baka pag nagpalit tayo ay ganun pa rin at mapapagastos yung may-ari dito. Ang gagamitin pa rin natin dito ay mga sundot-sundot style pa rin. So paper clip lang yung special tool na nakayanan namin dito. Kaya yun lang muna yung gagamitin namin sa mga pagsundot-sundot. Ayan. So nakita na natin yung kanyang kahimtang, oh. So merong pumula-pula. So ibig sabihin yan, goods yan. So check natin dito mga paps yung ano, yung power supply.
Sa main relay. Ayan. So makikita natin dito mga paps na may ilaw-ilaw nga ano. May ilaw-ilaw na pula. Ayan, green. So ito wala. So ito mga paps, papunta to, gal papunta to galing sa E C M. So pag inon natin yung susi, dapat magkakaroon dito ng green or ground. Ibig sabihin, pag green yung umilaw dito, okay yung E C M natin. Bye, pasuyo nga ako pag on. Ayan. So meron off, on, off. So yun. So meron, meron siyang, meron siyang ground, meron din siyang positive. So complete circuit. I-test drive natin tong relay na to. Kasi wala siyang ano eh, walang lagitik-lagitik doon sa loob. Ayan ang coil side na. Ano daw? Walang clicking sound. Ibig sabihin, wala, hindi talaga to gumagana ang relay na to. So ito talaga yung problema dito. So meron kami nakitang relay. So walang kaparehas nito dito sa mga auto supply. So bago ang lahat, titesting muna natin tong relay na to. Kinarinig niyo mga bay. So dapat ganyan yung goods na relay. So gagawin natin ngayon, dahil nakabit na natin tong relay, i-scan ulit natin yung uh, unit. So ngayon, babasahan ulit natin siya. Tingnan natin dito kung uh, mayroon ng communication. Naka-on ba? Ay, wait lang. So itong susi bay. So on muna natin. Ayan, on muna natin. Tapos basahan natin using scanner. O yun no. Kita nyo mga bay. Mukhang nagpapahiwatig na na under to ah. Ayan no. So kanina nakita naman natin na gray yung color. So ngayon, ibig sabihin yan, pag green, sabihin yan normal. So normal na yung E C M natin. So may malaking chance na to mga paps na under na tong ating sasakyan. Start! Yan oh. Ayos. Lupit mo talaga. Isa kang henyo. Ganda pa ng andar eh. Oh. So hindi E C M yung problema ano. Ito lang pala. Ito lang yung problema. So dahil umandar na mga paps, so ngayon di na tayo magpapaligoy-ligoy pa at i-road test na natin itong unit na to. So yun mga paps, uh, na-road test natin at wala naman tayong nakitang problema. So pwede na natin ito i-release sa may-ari. Ayan. So maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala sa amin at God bless you.